Eh, ang pangit-pangit nga ako!
Okay ba mga bro?
Tignan nyo nga, tignan nyo.
So it's day ten!
What's up mga bro?
Stop mga bro!
So ayun mga bro, naihatid ko na si Oz at mag-isa ko na naman dito sa bahay. Makapag-ayos na naman <laughs> ako. Makapaglinis dito sa bahay na naman. <laughs> Binayaran ko na rin yung tuition fee niya, no? So ayan, parang kailan lang mga bro, eh, yung mga magulang natin yung nagbabayad ng tuition fee natin. Ngayon, tayo na. <laughs> Tayo na yung magulang. <laughs> Tayo na yung magbabayad ng mga tuition fee ng mga anak natin, ano? <laughs> Wala lang. Tapos nung ako, sponsor ako ng mga magulang ko sa tuition fee. Hindi pa ako nag-aaral na mabuti, mga ganun ay. <laughs> Kaya sakit talaga sa ulo din. Pero hopefully, sana, hindi makuha ni Oz at makapag-aral siya ng maayos, maging straight yung <laughs> landas niya, hindi kagaya ko na <laughs> kaliwat kanan, daming course, <laughs> mga ganun ay. Pero wala naman tayong pinagsisisihan dun, no, mga bro? Kasi, syempre, nakaraan na yun, wala naman na tayong mababago dun, mga bro. <laughs> Tsaka, naging masaya naman tayo nung mga kabataan natin, di ba? Kahit na medyo loko-loko tayo noon, masakit yung ulo ng mga magulang ko. <laughs> At least, naging masaya naman tayo, di ba? Wala tayong pagsisisihan doon. In-embrace natin lahat ng pagkakamali natin. Yun, yun naman yung importante doon, mga bro. <laughs> Nagkamali tayo, pero ngayon, buhay tayo. Hindi na natin maitatama yung mga nakaraan, kundi magiging matututo na lang tayo doon sa mga, ah, doon sa nakaraan, magiging lesson na yun para maging much better person tayo ngayon, ano. So, yun mga bro. Hay, ang dami ko na namang sinasabi mga bro. <laughs> So, ayun. Bago natin gawin yung daily routine natin, which is the one hundred push-up, maglalaba muna ako dahil natambakan na ako ng labada mga bro. <laughs> Four days na ako hindi nakapaglaba. Pang four days na ngayon na hindi na ako nakapaglaba. So, ayun. Laba muna tayo bago yung daily routine. Let's G!
Yeah. They call me the juggler, 'cause I always have three lovers, and I burn through Trojan rubbers like no other. But when I'm not between the sheets, I'm busy staying undercover. Ain't as sweet as it seems being the juggler.
Yeah, 'cause Edith likes eating at East of Eden, where Wendy works on Wednesday evenings and Donna Lee does her laundry two doors down. So when I'm out to eat with Edith, I'm always worried Wendy's watching, and equally that Donna Lee's gonna be around. And what's worse is Wendy lives by the Wally World, where Donna Lee goes to the pharmacy and Edith's ex-old man's employed there. So I choose to keep a low profile and sneak around like it's going out of style and try to keep.
So ayun mga bro, tapos na tayo maglaba, tapos na rin tayo magsampay. Andun yung ibang mga labada na sinampay natin. At tapos na rin tayong magwalis sa loob ng bahay. So ang gagawin na lang natin ngayon mga bro is liligpitin natin yung mga ginamit natin na para maglaba. At yun, gawin na natin yung daily routine natin. Let's go!
And I had three more the month before, Tanya, Tina, and Isadora. But that all ended in a puddle of tears.
Okay na mga bro! Time check tayo mga bro. Ah, uh, three twenty-two. four labasan ni Oz. So three fifty-five susunduin ko na siya. Kaya, ano pang hinihintay natin? Tara, umpisahan na natin yung daily routine natin na one hundred push-ups. Let's go! Okay mga bro, gawin na natin yung first set. Let's do this! thirty-five. Okay mga bro, first set is tapos na. Dalawa pa. Whew. Alam niyo mga bro, sobrang saya ko ngayon. Kasi syempre, pang one thousand push-ups na natin ngayon mga bro. ten consecutive days na tayo nag-a-upload mga bro. So, sana <laughs> magtuloy-tuloy pa sa mga susunod na mga araw mga bro, ano? Kasi ayoko talagang ma-break yung cycle. So, ayun mga bro, sobrang saya ko lang kasi nakaabot ako ng sampo. <laughs> Nakaabot ako ng one thousand push-ups mga bro. Para sa akin, malaking bagay na yon, ano? Kasi first time kong makapag-upload ng ten consecutive days. And makapag-push up ng ten consecutive days mga bro. <laughs> Nakakagaan lang ng pakiramdam kasi may na-achieve ako. Na-challenge ko yung sarili ko ng ten days. Ayun. <laughs> Nagsimula ako sa five days. So parang yung five days kasi na yon is parang ano lang siya eh, uh, challenge. Challenge ko yung five days doon. If kaya ko bang gawin, gawin yon ng consistent in five days. And parang nagustuhan ko. Natapos ko yung five days.
Tapos, why not? Bakit hindi ko ituloy-tuloy na lang? Ganun ay. Kaya, eto, nakaabot ako ng ten days. Woo! Yes! Goods. Goods mga bro. Okay. Set number two mga bro. Gagawin ko na. Let's go. thirty-five. Set number two is done. Isa pa mga bro. one thousand push-up. Here we go! <sighs> Pahinga lang ng konti mga bro. Kailangan mo lang talaga siyang umpisahan eh, no? Kailangan mo lang siyang umpisahan mga bro. Once na naumpisahan mo na, parang there's no turning back. There's no turning back mga bro. Once na naumpisahan mo na kasi, kumbaga, gusto mo na siyang ituloy-tuloy. If meron kang gustong gawin na isang bagay mga bro, ano, kailangan mo lang talaga siyang umpisahan eh. <laughs> Kasi wala namang mangyayari sa'yo kung hindi mo umpisahan talaga. Tignan mo. Ah, gawin mo yung matagal mo nang iniisip. Gawin mo na, gawin mo siya ngayon. Tapos, tignan mo kung ano yung magiging outcome. Just, subukan mo lang ng isang beses. Tapos, wag mo nang isipin yung mga susunod mong moves. Kumbaga parang, it will naturally come out na lang. <laughs> Ganon. Ganon kasi. Para, para sa akin, ganon kasi. Kailangan mo lang talagang umpisahan yung isang bagay. If talagang gusto mo siyang gawin, gumawa ka ng ano, gumawa ka ng paraan, gumawa ka ng move. Gumalaw-galaw ka. <laughs> If hindi ka gagalaw, wala. Stuck ka lang dyan. Walang mangyayari talaga sa'yo. Isipin mo, <laughs> ten days na to mga bro. Hindi ko in-expect na aabot ako ng ten days. Akala ko tatamarin ako ng pang three days, di ba? Akala ko tatamarin ako, hindi ko na gagawin. Pero, andito ako ngayon mga bro, ten days. <clears throat> Para sa akin, malaking achievement na yon. Kaya ayun, umpisahan mo lang. Kung ano yung naiisip mo, umpisahan mo lang. <laughs> Kailangan mo lang talaga mag-umpisa. So ayun mga bro, kailangan mo lang talaga mag-umpisa. Tapos the rest will follow na lang.
Ayun, huwag mo siyang i-overthink. Uh, huwag kang maghintay ng right time kasi hindi darating yon. Ang isipin mo, umpisahan mo na ngayon. Yun yung kailangan mong gawin. Umpisahan mo na siya ngayon. Yung iniisip mo, umpisahan mo na ngayon. Yun lang. Yun lang maipapayo ko sa inyo mga bro. Kailangan mo lang talaga mag-umpisa. Paulit-ulit na ako mga bro. <laughs> Pero kailangan mo lang talaga mag-umpisa. Parang awa mo na. Parang awa mo na bro. Mag-umpisa ka na ngayon na. Kasi, para sa'yo rin yan. Para sa personal growth mo rin yan. Ikaw rin naman ang aani niyan eh. Kumbaga, ikaw rin ang makikinabang niyan bro. Kaya yun bro, umpisahan mo na. Alright? Alright. Let's do the set number three. one thousand push-ups. Here we come. Woo! thirty-five. <sighs> one thousand push-ups. ten days, bro. Kung kaya ko, kaya mo rin. Kailangan mo lang mag-umpisa. <laughs> No excuses mga bro. Umpisahan mo na ngayon yan. Kung ano man yung gusto mong gawin sa buhay mo. At, ay mga bro, hanggang dito na lang to mga bro. Magpapahinga pa ako at saka <laughs> kailangan ko pang sunduin si Oz. At, ayun bro, hanggang sa muli. DaReal out. one thousand push-ups. Peace bomb.